Speaking of partner, yung mga nangyayari.
Hmm.
Oh, kahapon, di ba pinag-uusapan pa rin natin yung uh, supposed rally na uh, ginawa sana dyan sa Mayo Bustos, Bulacan noong April twenty-eight.
Hmm. Bulacan. Okey, okey. Hmm.
At naudlot nga uh, dahil sa sinasabi mo nga kahapon, base sa iyong nakita dun sa, pinost ba yun sa YouTube?
Hmm. Oo, oo.
Oo. Eh mismo yung abogado at may-ari.
May-ari, abogado nung may-ari, ang nagpigil.
Oo. Ang nagpigil na para gawin yung rally dun sa property nila.
Oo. Hmm.
Okay? Hindi, okay na. Okay na, Michael.
Ah, mamaya na po siguro sa
Oh, sige. Oh, hindi, okay lang yan. Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan.
kasi ah, ano po eh.
Hindi, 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 okay na. Pero for the meantime, we are giving you thirty minutes to go.
Ah, hindi lang.
Ha? Na? Okay?
So, ayun po, ah, hintayin lang po natin siguro.
Paki, paki-pull out lahat to. No, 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 no. We, we cannot. We cannot. We cannot. You have to pull it out. We, ngayon, kung if ever na mag-agree ulit kayo, you can go here.
Ah, tawag dito.
No, no problem.
Pwede po siguro S M N I kung gusto niyo po interview si ano si attorney para at least madinig din po yung side nila.
Ah. Di ba?
Opo.
Hindi, hindi, okay. We, we are willing anytime. Basta ang request lang natin yan, just to avoid any untoward incident, para huwag naman kami madamay dito, paki-pull out. Paki-pull out. So we are giving you, magre-report na kami sa ano.
Sir, ano pong dahilan, sir? Ba't ipupull out po?
Ayun ang nangyari. Ayun nangyari.
Eh, ano yung napag-usapan, sir? May papel na po na ano, sir.
Ah, ayun na, mag-idemanda nyo to. Hindi, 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 magpademanda ka, hindi kasi niyo ako pag-usap. I-demanda nyo to. For breaching the contract. Tama yan. Pasok ka ng pasok sa kontrata, hindi mo alam. So we are now going to the uh, police station. And if you will not pull out, then okay, that's your own risk. Okay? Ikaw, Michael, kasi pasok ka ng pasok sa kontrata.
Pero sir, sino naglagay ng tarpaulin dyan, sir?
Ako, ako, Attorney Jose Cruz, ako yun.
Sa labas?
Pinagalitan ko na ito. We are giving you thirty minutes. Ah, aalisin nyo, hindi.
Sabi ng bata, tatawag po.
Pakitanong lang kung aalisin o hindi.
Papunta na po yung lawyer namin para makausap din po kayo.
Ha? Sige, andun ako sa munisipyo.
Opo. Okay po, sige po.
Pero for the meantime, pull out.
Sige, sabi. Oo. Well, ano na lang, ipo-forward, ipo-forward natin yung ano. Ipo-forward natin yung ah, tawag dito, yung GCash na yun. Yung GCash.
Pasok. Ah.
Ano
Ay!
O, mamaya na, teka, dito yung
Gusto daw natin pakasuhan yung
Hello po.
Tapos na yan. Tapos na yung salita na yan.
Ah, kuya, kuya pa, favor po kasi nandito na po yung si Attorney, Attorney, Attorney Cruz.
May reklamo ako.
Ah, kailangan na po ng lawyer. Hindi po, wala pa po si Attorney Trixie. Kailangan po ng lawyer na natin. Para ma... Hindi po yung sa atin.
Okay.
Nandito na po yung lawyer po natin.
Okay, okay.
Yes po.
Sige, tapos na.
Okay. Okay po, sige po.
I'm giving them twenty minutes or fifteen minutes to pull out.
Opo.
Pag hindi, pag hindi nyo pinaalis dito, kakasuhan kayo.
Okay po.
Tandaan nyo yan, hepe.
Okay po, sige po.
So, nireklamo ko itong mga tao na ito. Pumasok na walang pahintulot dito. Kaya ni maliwanag na paglabag sa aming karapatan yan. Ngayon, nandito naman kayo at wala kayong gagawin. Dahil nandito na kayo,
Pero anong ibinibintang ngayon?
Oo, na eto ngayon, sa nabasa kong balita, kahapon lang ito partner yung balita, uh, ang sinasabi nga rito, si uh, Mayor Baste ng Davao expressed uh, dismay over the cancellation of the fourth Maisug Defend the Flag Peace Rally in Bustos, Bulacan uh, on Sunday, April twenty-eighth, twenty twenty-four.
Mm. Mm.
The event was abruptly uh, halted allegedly under pressure from the current administration. So, yung binibintang partner, kagagawan daw ng administrasyon.
Mm.
Duterte criticized the suppression of legal freedom freedoms by the administration, citing the rally's opposition to amending the nineteen eighty-seven Constitution organized by supporters of the previous president.
Mm.
He took to his official Facebook account to condemn the administration's action, labeling them as violation of the people's right to peaceful assembly.
Mm.
Okay, di ba binabanggit mo nga?
Talaga?
Binabanggit mo nga yung partner?
So we're talking about human rights.
Oo.
Di ba?
Karapatan pantao.
Ito ba? Tanong ko lang naman ha. Kung ito bang sinabi ni Mayor Baste ay alam niya ang ibig sabihin? As in, yung malalim na na uh, understanding sa mga salitang binitawan niya. O nakikigaya lang siya sa kanyang ama.
Tara na, kung isog ka para sa bayan, defend the flag, the Constitution, and attend peace rally to show your anger. Magkita-kita tayo sa April twenty-eight, twenty twenty-four at five P M. Ang venue natin is Poblacion Bustos. Private property yan. Kasi yung mga gagong opisyal dyan, walang alam sa batas. At idemanda namin sila. Sigurado yan.
Violation of the constitutional right of persons to peaceably assemble for a redress of grievance. Mabigat yan.
Uh-huh.
Kasi nauna nagsalita yata yung tatay, di ba, mga kayubi? Si ano ba ang una nagsalita o naunang i-post ito? Well, anyway, syempre, ano yung ito, partner eh? Bakit sinabi natin ang iniiyak nila ngayon human rights, partner? Tandaan natin ha, noong December three, twenty twenty, ito ay naka-news, partner. Sinulat ito ni Franco Luna.
Kaya may order sa dyan, sir. Wala akong pakialam dyan sa human rights, maniwala. I don't give a shit kung anong gusto nilang sabihin. This campaign against this this war against the drug uh,
Uh-huh.
Ang nakalagay dito, oh, mga kayubi ah, kung mababasa nyo. Ay, hindi siya basa. Ayan oh, kita nyo ba?
Okay. Nakikita. Yan, ano, yan.
Ah, I don't care about human rights. Duterte says, urging cops to, to shoot first. Di ba?
Mm-mm.
So, bakit tayo ngayon iiyak ng human rights when at the time ng panahon ninyo, parang hindi nyo kinikilala yung salitang human rights? Di ba, partner?
Mm-hmm.
So, saan ba? Wait lang ha, bakit ayaw umandar to? So, partner, dito pa lang sa ano, sa sa sinasabi nila, dapat isipin kasi muna, ah, uh, ano ba ang pinagmula nitong issue na to?
Mm-hmm.
'Di ba? Kasi partner, when we, we talk about human rights or Bill of Rights or constitutional rights, ang issue dito is tao, individual against the state. Ha? Estado.
Mm-mm.
Pero kasi dito sa nangyari dito, partner, yung may-ari ang umayaw. Diba? Ayaw na niyang paggamit yung kanyang property. Diba? So, ang kalaban ba ng organizer ay estado o mere individual?
Mm-hmm.
Kasi partner, ang sinasabi sa batas, pag nagkakaroon lang ng interference yung government, diba? At napa, na, na, na violate yung, yung human rights, dun lang, dun mo lang pwedeng i-invoke yung sinasabi mong violation of human rights.
Uh-huh.
Pero kapag ka walang, diba? Pag wala na interference ang uh, government, partner, hindi ito mai-invoke. Oh, tandaan natin ha. Ayan oh.
The absence of governmental interference, okay, the liberties guaranteed by the Constitution cannot be invoked. So, bago kayo magsalita na may na-violate na human rights, partner, so sabihin natin, no, di ba? Maki- pakikinggan naman namin yung reason nyo. Pero huwag kayo agad dumiretso sa violation of human rights kung hindi nyo pa napuprove na ang nagkaroon ang reason ng pag-block or pag-cancel, no, na magamit yung private venue ay dapat mula sa gobyerno.
Mm-hmm.
Kung hindi nyo pa yan na ititrace at sasabihin nyo na haka-haka, kasi partner nagkaroon ng ano eh, nagkaroon ng press conference
Tayo rin po mahihirapan, sir.
Opo.
So sir, hindi po ito ano sir, ah, itong paghaharang eh di umano eh hinaharangan para mapigilan ng pagrally. Hindi hindi po.
Hindi naman po, opo, hindi po.
Sa San Juan City ay nagpaliwanag ang organizer sa aktibidad kung bakit hindi natuloy ang pagsasagawa ng mapayapang rally. Ayon sa co-convener ng grupo, nanggaling raw sa Malacanang ang pressure sa mga lokal na opisyal ng Bustos para pigilan ang event. Hinala ng grupo, si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang nagpapigil sa peace rally.
Bakit po parang tila sindikato, mafia yung datingan? Walang kawala eh. Pagka sinabi po nating chain of command, hindi gagawin nung nasa ibaba yan nang walang matinding utos sa itaas. Hamakin po ninyo dumaan sa Lieutenant Colonel. Pababa po sa Police Staff Sergeant. Sino kaya yung nasa likod ni Lieutenant Colonel? Malamang, it must be the Provincial Director. Ang tanong, sino kaya yung nasa itaas ni Provincial Director? It must be the Regional Director and so on and so on. So ang pinakadulo po nito, tatama po to doon sa tinatawag na pinakamataas po sa kanila. At sino po yan? Sino po yan sa tingin ninyo? Ito po ay ang presidente ng Pilipinas, si B B M. So pag ito po pinayagan po natin ito na hindi natin gagawan ng kaukulang legal na aksyon, wala na po tayo magiging kalayaan sa pagsasalita.
Mm-hmm. Sino? Si, si, sinong sawa?
about this. Yung mga convener yata ito.
Oo.
So ang sabi kasi doon is, ang haka nila. So hindi pwede tayo maghaka-haka about violation ng human rights.
Mm-mm.
Diba? Dapat clear yan. Okay? Sabi, uh, uh, ang, ang dapat na sinasabi nyo dito, uh, ang dapat nyo na prove dito, halimbawa partner, ang hindi nagbigay sa kanila ng permit, diba? To stage a rally, eh, parte ng government. Tapos walang reason.
Mm-hmm.
Yun. Pwedeng sabihin na curtail yung kanilang human rights to peace, peaceably assemble. Diba? Pero kung wala, partner, kung walang interference ang government, mahihirapan silang ibato yung sa gobyerno.
Na gobyerno ang no, ang administrasyon ng may pakana o nasa likod.
Oo. Tapos, ang sabi pa kasi nila, partner, hinarang daw ng truck.
Oh, takot na takot.
Ayan po, may hinarang po dito.
Ha? Ayan, malaking truck na yan, mga kababayan.
Yan.
Yan.
Yan, hinarang talaga nila. Grabe, takot na takot.
Tanong natin, kanino ba yung truck?
Mm-hmm.
Yung truck ba ay sasakyan ng gobyerno? Kasi kung private din yan at yung may-ari ang nagpaharang dyan para hindi kayo makapasok, mahirap pa rin ituro na gov- government ang may kagagawan yan. Diba? So, okay partner, sabi nga natin ito ha, human rights kasi ang iniiyak-iyak nila. Ito. May mga news dito, ayan o. Human rights under Duterte. Okay? Ito ay galing sa Philstar. Yan. So, dito pa lang partner, natatandaan nyo, ang daming red tagging, okay? Ang daming, um, yun, yung tokhang partner, threats, ang daming um, naapektuhang media personality.
Mm-hmm.
Diba? So, with that partner, ah, uh, bakit ang lakas ngayon ng loob ng mga Duterte na sabihin yung human rights? Diba? So, tapos sinabi pa niya na mag-ingat siguro ang, ang, ang si P B B M dahil baka magkaroon ng kaso.
Man kay dating Pangulong Duterte, labag sa saligang batas ang pagharang ng Bustos L G U sa Maisug Rally.
Alam mo, nasa konstitusyon yan, mabigat yan to peaceably assemble for redress of grievance. It is a constitutional right of everybody. And you just cannot violate it. Kasi makakaroon ka ng kaso niyan at uh, ang hatol niyan is dismissal from the service. Dumaang presidente. Hindi ko ginawa yan sa buhay ko. Nung mayor ako, hindi ko ginawa yan sa buhay ko. Huwag kayo maghanap ng sakit ng ulo. Kasi pag napailan kayo ng kaso, si Marcos hindi tatagal dyan. Balang araw bababa yan ang kaso ninyo, sarili ninyong sakit ng ulo.
Is the rule about the I C C? When do they, when do they adopt jurisdiction? They adopt jurisdiction in a country, or they, they, they have jurisdiction in a country when no judicial system is working, is, is, uh, is, is, is functioning, no police, uh, or, uh, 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 are, are, no police force is functioning. In other words, that probably there is war, and none of these, uh, issues about, um, uh, about war crimes and all of this are being attended to, simply because the administration, especially in the judiciary, especially in law enforcement, are not functioning.
That is the reason why we are saying we are well within the rules. It is their rule. It is the rule of I C C that they come in when there is no judiciary. They come in when there is no police force. We have, we have a judiciary. The Chief Justice, the former Chief Justice <laughs> sitting right here. He will explain to you how healthy and robust and, uh, uh, health, how, how, how uh, uh, active the judiciary is. The police force, I think, it's the same thing. So that is the reason. It is not, it, it, we are well within, we are well within international law when we take the position when, of not recognizing the jurisdiction of I C C in the Philippines.
Mm-hmm. One follow-up, sir. So if, if the I C C issues an arrest warrant against former President Duterte, will the Philippine government hand him over?
Yeah. Will we do what?
Will the Philippine government hand him over if the I C C issues?
We don't recognize the warrant that they will send to us.
So that's a no.
That's a no.
Oo.
Diba? Eh, bakit parang ang lakas ng loob ni dating Pangulo Duterte magsalita about cases when in fact, siya yung may kinakaharap pa ngayon na kaso na buti nga, hindi ine-entertain. P B B M pala, oh.
Mus, oh, baka may mga sumusulsul din dito kay Mayor na sinasabi na ay kagagawan yan ng oo.
Na? Nang?
Uh, sumusulsul, nagsasabi na oo, ba- baste.
Ah, kay Mayor Basto, ay, Bastos, ba, Baste pala, Baste.
May, baka may mga oo, may mga may mga bubuwid dyan.
Eh, kasi nga, siguro na di,
Nagsasabi sa kanya na ito ay sigurado kami.
oh, ito, i-post mo to, i-post mo to.
Oo, yan ay kagagawan. Oo, kagagawan yan ng uh, administrasyon.
Ganon?
Oo.
Kasi nga, partner, yun yung balak nilang ipakita sa tao.
Oo.
Kasi, ang, ang, kung titignan niyo yung salita ni Pangulong Duterte, sabi niya, ma- mag-ingat ka kasi pag nakasuhan ka, pwede kang mapaalis. So, yun pa rin yung tumbok eh.
Mm.
Mapaalis. Baka di ka magtagal.
Oo.
Diyan. So, di ba? Eh, kahit naman doon sa rally nyo, yan din yung sasabihin nyo eh.
Mm.
Resign, resign, resign.
Mm.
So, walang bago.
Marunong makiramdam. Duterte! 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 B B M resign! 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 Resign! Bangag resign!
Diba? So, ang sa akin, para, para igiit nyo ngayon,
Pero ang ipinaglalaban nila rito sa rally, partner, ay ang uh, Constitution, yung nineteen eighty-seven Constitution na ayaw nilang baguhin.
mm, oo nga, partner.
Oo, kasi may iba silang naaamoy na baka daw, partner, uh, pag ito ay natuloy, magiging iba na ang tahak, partner, ng ano to, ng uh, dahilan ng pagbabago sa konstitusyon.
Mm. Siya nga yung unong nag-ano.
Hindi doon, hindi na doon sa yung sinasabi nila uh, baguhin yung mga uh, economic uh, provision doon.
Partner, tandaan mo.
May iba pa silang mga nakikitang dahilan. Oo.
Parang sinabi ni P B, ni dating Pangulong Duterte na parang at that time ayaw niyang galawin yung constitution. Dapat di galawin ang constitution.
Oo.
Pero nagplano sila dati ni Speaker.
It's not for uh, in my generation, but some somebody else's. But you should change the Constitution actually, not for anything. If you do not want federalism, fine. But change the Constitution that would really change this nation. If uh, it is the kind of government that you'd expect to work for and die for, well, you might want to change your mind at this time.
Oo.
Ah, uh, na anuhan, na tawag dito, uh, baguhin ang konstitusyon.
Oo.
Charter change din sila noon.
Mm-mm.
Hindi lang din umubra. So, ano ba? Parang paiba-iba naman. Gusto dati charter change, federalism.
Mm-mm.
Ngayon, don't touch the constitution. Ano ba talaga?
Oo. Oo.
Pag hindi pabor sa kanila, don't touch. Pag pabor sa kanila, i-touch.
Oo. Oo.
Ganon? Oh. So, parang sa akin ha, parang, although syempre we have to respect human rights, partner. Pero for them to cry human rights, violation of human rights,
Hindi yung binibigay.
Mhm.
Yun eh, ina-assert.
Mhm.
Kung ang taong bayan eh, mananahimik kayo, uh, well, you deserve to be what you're getting.
So you have to assert that right.
Correct. Tumayo kayo. Kaya, pag napapakinggan ko yung mga reklamo na walang permit, uh, eh, cry baby naman kayo, walang permit, dumiretso kayo. Eh, kami nung panahon, during the Marcos time, the first one, wala anong permit-permit. Basta kami, magrarally kami, bahala kayo.
Mhm.
O yun, o hindi nagkaroon ng pagbabago. Ngayon, kung palagi tayo nagrereklamo, wala naman tayong gagawin.
Mhm.
We are not creative.
Mhm.
Eh, wag na lang kayo magsalita.
Gusto ko yan, attorney, ah. You have to assert that right.
Hmm. Assert.
Mhm.
parang mas madami kayo na-violate yata noon.
Oo.
Ang daming issue about human rights.
Mm-mm.
Diba?
Ako naman ang nakikita ko rito, ang dami nang nakikisawsaw, partner eh.
Mm.
Ah, sa kadahilanan na yung iba, partner, ay eh, talagang may ano, partner eh. May sentimiento, may hinanakit sa administrasyon.
Mm.
Ah, di ba? Kaya sila ay ah, isa rin sa mga uh, sa nakikita, nakikita ko, partner. Sabi mo nga, iisa lang yung tono eh. Di ba?
Mm.
Na ganun. Nanunulsol din.
Mm.
Kaya mas lalo na ano bang mai-expect natin kung may yung isang ano tao, partner, uh, may ano to eh, may sentimiento ngayon dito sa administrasyon.
Hindi, tingin, Mm. Ang sa akin lang, partner, tingin ko, bago sila magsalita ng human rights, una, syempre, manalamin muna sila.
Mm.
Para ang hirap naman kasi kayo agad magsasalita ng human rights. And pangalawa, bag, after nyo manalamin, partner, tignan nyo talaga, give us evidence na talaga ang nagpahinto niyan or yung nakialam dyan, si P B B M.
Oo.
Yun lang. Kasi may revelation si ano eh, si Attorney Panelo.
Nga lang, natakot ka naman agad. Dapat po kasi tayong lahat, mga mamamayan, <clears throat> huwag po tayo matatakot. Nag, nag-file man ng application for permit sa rally. Sabi niya, sir, hindi. Ang pinadala nila sa akin sulat. Parang humingi sila ng assist. <clears throat> Saka private property ho eh. So, if it's a private property, hindi ho kailangan humingi ng permit.
Hmm.
O sabi ko, kung humingi ba sa iyo ng permit, bibigyan mo? Oo, kasi yan naman ang batas.
Sinabi niya, pumunta yata siya nung hapon, tinanong niya naman yata yung local.
Mhm.
Sabi niya, uh, humingi ba ng permit dito? Hindi daw nag-apply. Kasi private place naman, so there's no need.
Oo.
Pero kung hihingi ba sa inyo ng permit, bibigyan niyo? Ay, opo, bibigyan naman namin kasi eh, karapatan naman po nila yon.
Oo.
At obligasyon naman namin magbigay ng permit.
Permit.
So with that revelation, mula kay Attorney Panelo na sinabi ng taga-local na bibigyan naman nila.
Oo.
So ano ang pruwebang pinapahinto ito ng gobyerno para hindi matuloy? Eh kung yung local magbibigay ng permit to, si, paano?
Mm.
Di ba dapat sabihin ni Mayor, ay hindi po namin bibigyan kasi ganito, ganito, ganyan.
Correct. Oo.
So doon pa lang. Saka,
Kasi dadaan at dadaan yan sa local eh.
oo.
Oo. Local pa rin ang may say dyan sa pagbibigay ng permiso sa mga ganitong klaseng aktibidad.
Oo. Eh sabi nga natin, partner, kung totoong maraming, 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 maraming tao na at hindi pinayagan, di ba hinarang eh, kaya hindi makapagpatayo ng stage, go to the Freedom Park, partner.
Mm. Oo. Aha.
Hindi talaga sila mapapahinto dun. Kaya you have to show us maraming tao.
No.
Eh kung wala talagang tao, partner, eh talagang hindi pupunta si P B B M.
Mm.
Tapos gagawa ngayon ng issue, di ba? Hindi ko na sinasabing gawa-gawa nyo lang issue.
Mm.
Pero magkakaroon ng naman ng issue, ituturo ngayon yung gobyerno ang may kasalanan.
So para sa iyo, wala dito yung sinasabing uh, suppression of legal freedom.
Wala pa. They have to prove it, partner.
Oo.
Hindi ko sinasabing sinungaling ito, sila Pangulong Duterte, dating Pangulo sa kasi Mayor Baste.
Oo.
Prove it lang. Hindi pwedeng puro bibig. Ang dali kasi magbintang.
Mm. Oo.
Di ba? Madali magbintang. Prove it muna na mayroong, may kamay dito. Si P B B M, especially P B B M. Kasi yun ang tinutumbok nyo eh.
Mm-hmm.
Di ba? So sabi nga natin, hanggat walang kinalaman at hindi nakikialam ang government dyan sa affair ninyo at ang nagka-problema kayo ay yung may-ari ng property, the individual against individual yan, hindi nyo pwedeng i-invoke yung liberties na ginagarantiyahan ng Constitution.
Oo.
Diba?
Ayun. Kasi so far sa ngayon, malinaw naman na Ang pumigil rito yung may-ari.
Mm. Mm. Saka partner, may nagsumbong pa, although hindi ko alam kung totoo.
Mm-mm.
Hindi daw siya sinakay ng mga tricycle kasi meron yatang maisog or t-shirt something na pang Duterte.
Mm-mm.
Kahit mga tricycle sa Bustos ay ayaw silang pasakayin matapos magsuot ng t-shirt na sumusuporta sa Maisug Defend the Flag Peace Rally ng mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dahil noong araw po, noong mga panahong nagdaan, wala pong pumipigil sa aming karapatan upang magpahayag ng aming mga hinaing.
Ay wala na rin kinalaman. Si Pangulo Duterte, makalang. Yung mga tricycle na yan, baka hindi maka Duterte.
Oo.
Eh, kanila na lang choice yun. Diba?
O baka yung mga tricycle, eh, ano na partner, boundary na.
Hmm. Na boundary na, gusto na umuwi.
Pauwi na.
Saka, may heat index na sobrang taas.
<laughs>
Uwi na kami. So, you cannot just say na,
Nagka, nagkataon lang na may, may gustong sumakay.
ah, di ba? Di kasi partner, parang ang hirap naman na, porket ayaw kang pasakay ng tricycle driver, si P B B M na ba yung may utos nun?
Oo.
Parang ang hirap i-connect. I-connect nyo muna kasi so that we can believe in you. Yun lang naman.
Okay. Sige, partner.
So, paano?
Yeah.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Sir Chuck, happy anniversary. Partner, happy anniversary.
Thank you!
Dito mga